Patay naman ang isang senior citizen matapos bumangga sa puno ang minamaneho nitong tricycle sa Pangasinan. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Tricycle bumangga sa puno ng nyog, driver na 68 anyos patay sa Alaminos City, Pangasinan. Patay ang 68 anyos na tricycle driver matapos bumangga sa punong nyog ang kanyang sasakyan. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Bernabe Ramos, alas 5:30 ng hapon binabagtas ng biktima na si Romeo Mauri Gomez, 68 anyos, sakay ang kanyang may bahay na si Lolita, 67 anyos, kapwa residente ng Barangay Poblacion, ang National Highway sa Barangay San Vicente sa syudad na umano'y mag-o-overtake sana ito nang makita ang paparating na kasalubong na sasakyan, kaya't agad nitong kinabig pakaliwa ang manobela at bumangga ito sa puno ng nyog sa kabilang linya. Agad dinala ng CDRRMO sa paggamutan ng mag-asawa, subalit idineklarang dead on arrival na ng attending physician si Romeo habang ang misis nito ay nasa stable ng lagay sa paggamutan. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpapatuloy ang masusing investigasyon sa pamamaril at tangkang pagpatay kay Pamakpakan Barangay Chairman ng Bayan ng Jaen habang may person of interest na ang PNP. Makaraang magsalita ang dalawang biktima at isang nakasaksi sa pamamaril. Sugatan si Kapitan Clifford Miranda Isalongga at isang babae na nooy nasa loob mismo ng tindahan nito sa naturang barangay. At nang pagbabarili ng hindi pa kilalang riding in tandem suspect. At nangyari ito nito lamang Lunes ng umaga sa Barangay Pamakpakan, Jaen, Nueva Ecija. Sa ulat na nakarating sa tanggapan ni Nueva Ecija Police Provincial Director Colonel Richard Caballero, lumalabas sa investigasyon ng pulisya na nakatayo ang dalawang biktima sa harapan ng kanilang sari-sari store sa harap ng kanilang bahay nang dumating ang riding in tandem suspect at pinagbabaril ang dalawang biktima. Maswerte naman na hindi sila napuruhan at mabilis na tumakas sa mga suspek. Patuloy pa rin ang paghahanap ng pulisya. Sa kasalukuyan ay nasa ligtas ng kalagayan ang dalawang biktima at nagpapagaling pa sa isang pagamutan. Inaalam din kung ano ang motibo ng pamamaril at kung ano nga ang nasa likod ng naturang insidente.
Ito si RH25 Grace Vera Sansano para sa MBC TV Network News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilagay na 24 oras na ang checkpoint sa border ng Kabankalan at Hinoba-an, Negros Occidental upang istriktong implementa na hindi makapasok ang American Swine Fever sa lalawigan ng Negros Occidental. Ayon kay Provincial Veterinary Office Head Dr. Placida Limana, nagpapatuloy ang border control sa posibleng daanan ng mga apektadong lugar ng ASF habang mayroong spot inspection sa Barangay Masulog, boundary ng La Castellana at Canlaon, Negros Oriental. Dagdag pa ni Limana, mayroong mga lugar sa Luzon, Cebu, Panay at Negros Oriental ang na-record na mayroong kasong ASF at posibleng magkaroon ng panibagong kaso na makaapekto sa mga baboy sa lalawigan ng Negros Occidental. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Kalinga, inaresto ng mga operatiba ng PDEA at PNP ang isang drug suspect na nagbenta ng halos 10 milyong pisong halaga ng marijuana sa Barangay Bolo, Tabuk City, Kalinga. Nagpatupad ng bypass operation ang pinagsanib na operatiba ng PDEA, Kalinga at PNP na nagresulta sa pagkakatimbog ng suspect na nakilalang si Roy Coday Wangi, 45, residente sa barangay ng Baran, Tabuk City, Kalinga. Nakumpiska nito ng 83 piraso ng marijuana bricks na may timbang na 83,000 gramo at Dangerous Drugs Board value na 9,960,000 pesos. Nasamsam din sa suspect ang 193 piraso ng 1,000 peso boodle money, isang sako, tatlong karton at motorsiklo. Ang suspect na nasa custody ng mga operating units ay haharap sa kasong paglabag sa Section 5, Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa MBC TV Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Balita mula sa lalawigan ng Kalinga.
Balita mula sa Davao City. Arestado ang apat na tulak ng iligal na droga matapos nakumpiska ang maraming pakete sa hinihinalang shabu sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga membro ng Sasa Police Station pasado alas 5 ng umaga, Agosto 11, 2024 sa Dika Talomo, Barangay Talomo Proper, Davao City. Ang mga naarestong suspect na kilalang sina alias Tuper, 25 anyos, virtual assistant at top 9 sa drug watch list sa Davao Region, alias Riza, 25 anyos, Alias JC, 25 anyos, at alias Haiko, 22 anyos, na kapwa nakatira sa nabanggit na lugar. Batay sa report ng kapulisan, matagal na nang minamanmanan ang nasabing mga suspek kaya matagumpay nilang naaresto ang mga ito. Nakuha sa posisyon ng mga suspek ang inihinalang shabu na nagkakahalaga ng 501,500. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampang kaso laban sa apat na suspek. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Arestado ang limang individual kontra illegal na droga sa Barangay Balsik, Hermosa, Bataan. Sa ulat mula kay Hermosa Police Chief Major Ernesto Esguerra, kabilang sa mga naaresto ay sina alias Bernardo, 54 anyos, at ang asawa nito na si alias Mary Grace, 45 anyos, na kapwa residente ng Santa Cruz, Lubao, Pampanga, at Christopher Bencinco, Neldrin Dorato, 50, at alias Larry, 54. Ayon pa kay Major Esguerra, naaresto si Bernardo matapos iabot nito ang isang maliit na plastic sachet na naglalaman ng shabu kapalit ng 1,000 pisong mark money na tinanggap naman ni alias Mary Grace sa nasabing operasyon. Tatlo pang sospek ang nahuli sa akto ng paggamit ng illegal na droga sa lugar. Nakumpiska sa mag-asawang humigit sa 25 gramo ng shabu na tinataya nagkakahalaga ito ng 136,000 piso. Na-recover naman sa tatlong nagpapatsesyon ang mga drug paraphernalia at mga naglalaman din ng hininalang shabu. Inihanda na ngayon ng PNP ang karampatang kaso sa mga nadakip sa Prosecutor Office. Para sa MBC TV Network News, ito si RH37 Danny Kumilang. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.